Oo, madami akong pinagdadaanan ngayon. Kailangan ko ng bawas ng masasamang memory sa buhay ko. Tanda ko nagpagupit ako ng ganito kaikling hair nung grade four. Woo! Oh my God. So it's day two here in Alberta. It's about time. Ito nakahaba yung hair natin. Ito na yung pusod ko ha. Lampas pa siya. And it's about time para maggupit tayo ng buhok. Sabi nga nila, hair holds memories. And parang kailangan ko nang mag magbawas ng masasamang memory sa buhay ko. Char. Pero bakit ganun? Kung kailan ako magpapagupit, parang maganda siyang tignan. Parang okay siya. Parang may kulot-kulot sa dulo, which is ito yung ito yung itinulog kong buhok. Hindi ako nagkulot or anything. But like, pero super haba niya. Siguro mga ganito kahaba. Sure. Sa bahay lang tayo magugupit kasi mahal dito ang gupit sa Canada. So, ito kahaba? Ay, ganito. Parang bago pag ganito lang kahaba siya. Pag bob cut naman. Oh my God. Hindi, parang... Tanda ko nagpagupit ako ng ganito kaikling hair nung grade four. Ayun ay wala sa kagustuhan ko. Di ko yun ginusto. Yun ay sapilitan lang. Sabay kami ginupitan ng kapatid ko, ni Catherine. And sabi ko, never akong papagupit ng ganito. So parang hindi. Hindi bagay. <laughs> Ayoko, takot ako. Takot ako mag-commit. Takot ako mag-commit. This is it, pansit. Oh my God. Ito sa aking buhok. Diba, ang dami ko pang chismis kasi parang kinakabahan ako. Pag nagupit ka kasi ng hair, super drastic na magiging change sa'yo. So, <sighs> malay mo magbagong buhay natin, right?
Okay, let's go.
눈이 마주치는 순간 심장이 두근대. 말하지 않아도 느껴지는 떨림, 너의 눈 속에 비치는 나의 모습, 이 설레는 기분 날 감싸고 있어. 작은 미소 하나 그게.
Ewan ko ba't parang ang ganda ng buhok ko ngayon? Hindi. Okay, kinakausap ko yung sarili ko. Pero kailangan natin gupitan talaga yung hair ko. But, anyways, ako ng pang-ipit. And, meron naman siyang ibang way na hahatiin mo siya dito sa gitna. Sa totoo lang, hindi ko alam yung ginagawa ko. But I think, mag-work naman siya. Ay, ganyan. Ayan. Super haba na niya. Ang lakas ng makalagas ng buhok. Lapit na talaga ako makalbo. And then, ibabaliktad natin ganun.
Ito yung mangyayari. Meron tayong top at meron tayong bottom. Now, tingnan natin sa likod. Okay, sa dalawa. Okay, so, again, hindi ako professional hair cutter, so hindi ko alam kung magandang kalabasan nito or mali ba yung ginawa ko. But anyway, this is my life, this is my hair, my hair, my rules. Char. Diba? Wala nang atrasan to. Totoo na talaga to. Hindi to for clickbait or for any content. Hindi ba like trim lang na parang ganito lang yung ikakat ko. Lagyan natin ng ganito kahaba. Oh shit. Kausapin muna natin kasi dapat kinakausap sila. I told you yung isang araw pa, gugupitan na kita. Today is the day. Okay? Mwah. Hindi ka magtampo. You grow beautifully. Woo! Oh my God. O M G! The best. Okay. Oh, pwede naman pala. Uy, wow. Oh, ikat yarn. Ito yung side ko. Ito yung angle. Tatanong niyo naman, bakit naman nagugupit siya? May pinagdadaanan ba siya ngayon? Oo, madami akong pinagdadaanan ngayon.
사랑해 사랑해 곁에 있어줘. 리듬 타고 함께 춤을 춰봐. 진심을 너에게 전할 거야. 햇살처럼 밝게 빛나줘. 전해줘 내 사랑의 멜로디.
Parang ang gaan niya sa pakiramdam. Maikli na yung hair ko. Ah!
You're my everything, my guiding light. You fill my days and make my nights. I'm lost in you, my love so true. Forever yours, me and you.
Papakita ko pala sa inyo yung length na nabawas sa buhok ko. So, ito yung first natin ginupit. Second, third, and then fourth. Yun yung total ng hair na nagupit ko sa buhok ko. And I might say, I like it. Thank you for watching, and if you need a sign para magupit ng buhok on your own risk, this is your sign. I hope you have a great day. Mwah.
Thank you po.
Ay, hindi po.
Ha? So, ha?
Alis ko? Alis ko? <laughs>
Kain tayo! So, andito kami ngayon sa Milburn at ito yung pinagmamalaki ni na Catherine na turo-turo na pagkain.
Hindi naman.
So, meron tayong rice. Hindi ako ma-rice pero par- for the sake of this video at para sa turo-turo at Filipino vibe, dapat meron tayong rice, white rice. Barbecue, syempre, very important.
How much?
This is three barbecues for ten dollars.
Ano meron dito?
Oo. Sabi nila talaga mura daw. At sa tatlong barbecue na yon, isang suka ang binigay. Tapos, may dapat ten dollars lang to yung combo. Dalawang ulam, tas one rice, ten dollars lang. Kaso, umorder ng kalderetang baka, eh, special na yun. Eh, special na. Tapos, isa pang side is ginataang kalabasa.
Mm.
So yummy!
Oh.
Lately, nagugustuhan ko kalabasa. No, nasa Pinas ako, ayoko ng kalabasa pag nagluluto si ma'am. Pero ngayong ako ay nandito sa ibang bansa, talagang nagustuhan ko magkalabasa.
Magaling ako magkalabasa.
So, all in all, ha?
Magaling ako magkalabasa.
Ah, sige. Please and thank you. So, all in all, two white rice, three barbecue, beef special caldereta, and that ginataan kalabasa is twenty-six dollars after tax.
Extra rice.
So, not bad, I think. Kung mag-share kayo, which is nag-share kami ni ate para makatipid, you know, this is budgetarian. And thirteen dollars for everything. Pasok sa budget. Kain tayo.
Okay, okay, okay.
Share na lang din kayo dyan. Ito kayo dyan, ah.
Dito nga tayo.
Oh my God, nandito na ako.
Bakit? Hindi kami lang dalawa.
Oh, sige, go.
Eh, wala eh. Mahirap ito. <laughs> Hindi yan dyan.
Go, kain.
Magbigayan? Ay, nakaganyan nga pala kami. Sorry.
Yan.
Mm, kasi madumi nga. <laughs> Madumi, oh. Gaganyan kasi yan.
Sarap yung barbecue.
Uy!
Nakaka
Lasang Pinas ang barbecue.
Gusto niyo ba ng ano?
Yummy.
Tikman nyo ito, oh.
Sabaw?
Teka lang.
Sarap nito.
Maanghang. Ate, ikaw?
Mmm.
Ito, tikman mo.
So yummy.
Sausaw niyo din.
Sapatos.
Try nyo lang.
I-try yung ano si Bert.
Namiss kong gulay.
Hmm.
Mm.
Hindi ko mabusog.
Sarap.
Yun sila.
Mm. Sige lang, sige lang. Mamaya. Tikman natin yung baka.
Sapat.
Hmm.
Sapat, okay lang. Hindi, okay lang.
Mm. Sige, go. Mm-mm. Tikman natin ang kanyang
Masarap din yung gulay.
beef. Oh, ang tender nung beef.
Mm.
Malasa. Super solve, no?
Mm.
Yum.
Mura ito dito.
Ang mura. I like it.
Mahal, mahal ko sa Terrace. Oo.
Ang mura dito talaga ng food. I mean, siguro ito yung mura.
Oo.
Tingnan natin. Dapat budgetarian tayo sa ano ito. Mm.
Wala pang thirteen.
Nag-share sina Catherine ng pagkain nila.
eleven lang.
So, meron silang butter chicken.
Magkano? ten dollars yun.
Titikman natin kasi I love butter chicken. Tikman natin kung mas masarap to kaysa nasa terrace. Ang dami.
Kumikita siguro sila, no?
Ang init.
Kahit parang walang, ha?
Baka mainit siya. Baka mapatakan tayo.
Wala pang venue sa inyo?
Ba't parang walang, ba't parang walang tao? Hmm? Ba't walang tao dito sa mall?
Mura. Sa tanghali, marami. Puno sa tanghali.
Hmm.
Kasi mura.
Tikman natin kung masarap. May ano rin kami.
Ano yung sila ni Alec?
May Indian food kami sa terrace.
Sila ni Alec?
Tikman natin kung masarap.
Ha? Mas masarap sa akin?
Parang mas gusto ko sa terrace. Pero maanghang to. Mas maanghang. Pero masarap sa terrace, malasa. Tikman mo ate.
Ito naman ang daming lahok.
Oo nga.
Madaming lahok sa amin.
Gusto ko yung anghang niya.
Meron din naman pala.